Ito ang nakakakilabot na kwento ng Hachishakusama, isang nakakatakot na nilalang mula sa Japan na tinatawag ding Eight Feet Tall. Sinasabing siya ay isang masamang espiritu na nagpapakita bilang isang matangkad na babae na nakasuot ng puting dress at may sombrero. Ayon sa kwento, may isang batang lalaki ang nagbakasyon sa bahay ng kanyang lolo't lola sa Japan. Isang araw, nakita niya ang isang matangkad na babaeng nakatayo sa likod ng bakuran, nakangiti sa kanya habang binibigkas ang nakakatakot na tunog na po, po, po. Nang malaman ito ng kanyang lolo't lola, agad silang natakot. Sinabi nilang si Hachishakusama ang nakita niya at ang masama, kapag napansin ka na niya, hinding-hindi ka na niya titigilan. Ginawa ng pamilya ang lahat para protektahan siya. Binigyan siya ng mga espesyal na panalangin at binabantayan sa isang monghe. Kinailangang manatili siya sa loob ng isang silid. Huwag lumabas at huwag makinig sa kahit anong tunog. Pero sa kalagitnaan ng gabi, narinig niya ang tinig ng kanyang ina mula sa labas ng pinto. Tinatawag siya. Halos mabuksan na niya ang pinto, pero naalala niyang hindi dapat siya magpalinlang. Kinabukasan, ligtas siyang nakalabas ng bayan at simula noon, hindi na siya bumalik.